Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga daw po si Jalen Green sa kanyang future sa Houston Rockets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tuloy pa rin nga daw po ang trade kay D'Angelo Russell. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po si Jalen Green sa mga nagkaroon ng impressive na performance last season, kaya expected na nga po na mas lalampasan at hihigitan pa nga po niya ito. At bago pa man nga po magsimula ang kanilang kampanya, ay tinanong na nga po siya ngayon ng media kung gusto pa rin nga ba nito na manatili at makakuha ng bagong contract extension sa Houston Rockets. At ayon nga po sa naging sagot ni Green, malinaw rin naman nga daw po na gusto pa rin nga po talaga niya na makakuha dito ng mas malaking kontrata. Ngunit mas focus pa rin nga po siya sa kanilang mga darating na laro sa regular season, lalo pat ang goal nga po nila ngayon ay makapasok sa wakas sa playoffs at magkaroon ng magandang championship run. At kapag nangyari nga po iyan ay sigurado nga po na hindi na siya mahihirapan pa na humingi ng malaking kontrata sa Houston Rockets. Pero ayon nga po mga katrops sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, kahit anuman nga po ang mangyari sa kanilang team next season, ay nagdadalawang isip pa rin nga po ang front office ng Houston kung bibigyan nga po nila si Green ng bagong kontrata dahil pwedeng pwede rin naman nga po nila siyang gamitin bilang trade assets. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tuloy pa rin nga po ang trade kay D'Angelo Russell. Hindi pa rin nga po mga katrops natitigil ang pagsilabasa ng mga trade rumors patungkol sa Lakers kahit man kumuha na nga po sila ng kanilang bagong center na siyang hinahangad noon pa ng kanilang buong kupunan. At this time nga po mga katrops ay ang trade na naman ni D'Angelo Russell ang binibigyan ng pansin. Sa katunayan, matapos nga po na mag-post mismo si D'Angelo Russell ng sad emoji sa kanyang social media account, ay marami na nga po mga fans ang nagsabi na mukhang nagpahiwatig na nga po ito na matutuloy na nga po talaga ang pag-trade sa kanya ng Los Angeles Lakers. At kung sakali man nga po na gawin nila ito, ay inaasahan nga po na gagamitin nga po nila siya bilang trade assets kasama ng ilan sa kanilang mga players at draft picks upang makuha lamang nilang matagal ng target ng kanilang team na si Jonas Valanciunas ng Washington Wizards. Ngunit ayon nga po sa nalabas na balita ng isang NBA insider, sa kalagitnaan pa rin nga po ng regular season posibleng mangyari ang ganitong klaseng trade at magdedepende pa nga po sa magiging performance ni D'Angelo Russell.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.